Tunghayan natin ang pagdating ni Tatay Digong kung saan rockstar na rockstar pa rin yung pagdating ni Tatay Digong sa mismong Freedom Park, Dumaguete City, kung saan pinagbawalan tayo dyan magrally. Pero si Tatay Digong sinugod mismo ng Maisug ang Freedom Park para tuloy yung rally na gaganapin dito sa Freedom Park. So matutunghayan po natin na kahit gaano kahirap, aakyatin ni Tatay Digong ang entablado para lang mapatunayan na ang Maisug Rally ay tuloy na tuloy. Tunghayan po natin mga kababayan. So ayan na po, binubuksan na. Ayan, bubuksan na po ang pintuan kung saan nakasakay po si Tatay Digong. So kung mapapansin nyo po, ang dami pong tao kung saan welcome na welcome po si Tatay Digong dito sa Freedom Park, Dumaguete City. Ayan, ang daming nagkakaway, ang daming nagbibideo. Yan, tingnan nyo po, kahit na pinagbawalan tayo dyan dahil mayroon po tayong karapatan ipahayag ang ating mga hinanaing. Yan, talagang ginawa po ni Tatay Digong ang nararapat na dapat gawin kung saan kahit na ginigipit tayo, gumawa pa rin ng paraan ang mga organizer, gumawa po ng movable na entablado para makapagsalita si Tatay Digong. Kita nyo naman, si Attorney Vic Rodriguez talagang inawat si Tatay Digong para makaakyat lamang sa entablado at makapagsalita sa mga kababayan nating mga maisog sa Dumaguete City, at ang saya-saya nila na makita si Tatay Digong.
Mayor, dugay panahon, almost twenty-three years kong mayor sa Davao. Unya, nahimo kong congressman sa unang panahon, unya na presidente. Wala ko'y ikapanghambog kung dili ang akong singot para sa akong para the country. Alam mo naman, yung iba, maintindihan natin yan. Hindi naman sila na, talaga nakakaintindi ng Bisaya. Oo. Akala ito, akala ko nga ito na. Nagulat ako pagdating ko. Sabi ko, kalaki naman pala talaga ang Sira-sira yan. Hindi sa syudad yan. Bakit mo sirahan? That precisely, nandito kami to talk about this. Kasi kung ako, hours in the day, ang katapusan kong pag-upo doon sa Malacanang, umalis na ako, walang sunog na. Itong iba, hindi ko maintindihan.